Release.
Yeah.
At hanggang ngayon, naglalabas siya.
Wala pa. Do you believe na ano lang yon plan, gawa-gawa lang na pwedeng palabasin na hindi naman totoo? Na pero sa kanila totoo.
Kasi yung kung titingnan mo, may vinito, pero merong FLR, yung for later. So kung for later, yung nakasubi kasi yung for later release, kung may pondo, i-release ko.
Yes.
Kung kaalyado kita sa politika, i-release ko.
Yes.
So napakahalaga nating makita, ang datos naman nasa kanila eh. Ang paper document nasa kanila.
Yes po.
Kaya ang hiling nga ng karamihan, eh, gawin, buksan yung small committee, yung bicameral, kasi lahat ng datos nandun.
Yeah.
Hanggat hindi mo binubuksan, hindi nalalaman ang katotohanan.
Doon malalaman kung talagang na-veto nga talaga.
Yes.
That is the question po kasi.
Oo.
Yun ang paliwanag nila na bakit hindi dinaan sa NEP, bakit sa BICAM, eh kung pwede naman daanin sa NEP, at saka at the same time, meron naman nilabas na veto.
Oo. At saka yung sinasabi nila dapat sa NEP, yung NEP kasi may proseso, ahensya lahat yun, lahat ng ahensya. Yung BICAM, ilan lang ang tao nakakaalam.
Secret, secret, secret deal.
Kasi closed yun. So hindi mo alam saan mo ba linagay, di ba yung insertion, magkano, at tanging ang chairman ng appropriations na nakakaalam nun, which is the congressman ko.
Yeah. Ano nangyayari? Yes.
Ayan ma'am, Malou, at sinasabi ngayon nila sa mga kampo ng Dilawan, especially si Cielo Magno na sinasabi na bakit pa daw hayaan ni Pangulong Marcos na lagay doon sa BICAM, no?
Thank you po.
O pwede naman daw niyang nakawin ng hayagan yung budget doon sa NEP. Ano po yung komento niyo po doon, ma'am?
Eh, wala namang presidente na basta na lang magnanakaw, kailangan i-cover mo rin yon dahil para hindi makita. Ang problema, nagsalita si Co. So yun yung problema. At si Co ang Appropriations Committee, no? Chairman. Bakit siya inalis? Eh, siguro yun yung kailangan tingnan. Naalis siya dahil nagreklamo na. Diba? Dahil lumabas yung problema. Dahil sa GAA 2025, nasa Korte Suprema. So, huwag nating ihilis ang atensyon ng tao dahil yan naman eh dokumentado lahat.
So sa tingin mo, ma'am, ano pang mangyayari kaya dito sa Senate Blue Ribbon Committee na ngayong lumantad na si Zaldy Co, ano pa kaya mangyayari doon sa kanilang desisyon?
Parang nawalan na yan ng saysay kasi
Parang useless na, no?
practically, unless hindi nila tinitingnan na evidence yung sinabi ni Congressman Co. So ang tanong ko sa kanila, eh, ba't hindi nyo i-cancel ang passport na makabalik? Pangalawa, bakit inalaw nyo si Secretary Bonoan na umalis?
Di ba, dalawang malalaking tao na alam kung ano nangyari. So, kung nagawa nyo kay Guo, kay Teves at sa dating Presidente Rodrigo Duterte, na yung dalawa, si Go, makancel ang citizenship. Alam mo, kung gusto ng gobyerno, si Teves, nakuha nila. Si Presidente, kaagad napadala, no? Yung gusto nilang itapon, kaya nila. Yung gusto nilang wag padatingin dahil papalapit ang papalapit sa kanila yung mga issues, yun ang nandun sa labas. So kung gusto niyo talaga si Ko, i-cancel niyo yung passport at makakabalik yan.
So itong usapin ng ICC arrest warrant daw kay Senator Bato, Ma'am Malou, ano po yung take niyo? Ito ba ay strategy nila para ma-divert yung opinion ng taong bayan?
Ilihis. Oo, ilihis at saka nakakatawa naman, papayag ba ang pamahalaan ng Pilipinas na ganyan ng ganyan na lamang na wala man lang tayo nakikita? Ang sabi ni Ombudsman, nasa kanya daw, nasa cellphone niya. Iba naman ang sinabi ng kapatid na taga DILG. Parang ang gulo-gulo ng istorya. Ayusin muna nila yung istorya. Ayo, pagtulong-tulungan niyo yung figurine.
Salamat.
Salamat po.
Galing po niyo kami.
Ma'am!
Ma'am, pwede po ba kayo ma-interview, ma'am, saglit, ma'am?
Ma'am, saglit lang,
Ha?
Pwede po ba kayo ma-interview saglit lang?
ma'am.
Para sa mga content lang po namin.
Ah, sige po.
Ayan, ma'am, ano po yung take ninyo dito sa paglantad ni Zaldy Co? Kasi sinasabi ngayon ng palasyo kasi yung aligasyon na ni Zaldy Co ay katang-isip lang, no? Di-deny nila itong mga sinasabi ngayon ni Zaldy Co na kasiraan laban sa administration. So ano po yung take niyo dito, ma'am, bilang eksperto po dito sa mga usaping politika?
AI lang daw.
Well, yung sinabi ni Congressman Zaldy Co ay kailangan natin tingnan at suriin ng maigi. Kasi siya ang nagbigay ng proof na yung sinabi ni Guteza ay totoo. Pangalawa, nagbigay naman siya ng mga dokumento para tingnan at pag-aralan kung talagang insertion yun ng Pangulo. Ang tanging hiling ko lang kay Congressman ko, sana wag na lang niyang gawing down, ano yan, serye.
Series, parang series.
Ibigay niya na yung kabuuan nang maintindihan ng Pilipino kung ano talaga ang nangyari. Kasi kung yung serye ng serye, hindi natin alam kung saan babagsak, sinong tatamaan. Eh, ang taong bayan talagang galit na galit na sa mga nangyayari.
Sa tingin po ba niyo, ma'am, AI itong video ni Congressman Zaldy Co? Yung sinasabi nila AI daw, AI.
Ano, sa tingin ko, hindi, tunay na tunay. Nako, although ang makikita mong Zaldy Co payat, pero hindi yun AI. Kasi makita mo, ang Anino, ang kunot ng noo, ang expression. So hindi yun AI.
Sa tingin mo, ma'am, hanggang saan kaya ito aabot itong mga expose ni Zaldy Co?
Well, na kay Pangulong Marcos para sagutin yan. Kasi kung iiwas sila ng iiwas, hindi nila sinasagot. Lalo magagalit ang taong bayan.
Napanood ko yung interview niyo, ma'am, patungkol doon kay Usec Claire Castro. <laughs> Ano po yung masasabi niyo kay Usec Claire Castro nga dito sa kanyang ginagawa ngayon na todo depensa nga siya sa Malacanang?
Well, understandable naman yung ginagawa ni Usec Claire. Ang akin lang, tigilan ng propaganda, tigilan, sabi niya fake news, tigilan rin niya. Kasi mahirap yung daldal siya ng daldal na wala naman datos na dala.
Ayan, may tanong kayo?
Your message for the Filipino people.
Ayan.
Pumunta po kayo sa EDSA bukas. Patuloy po yung ating pagsasama-sama at pananalita tungkol sa mga nangyayari. Hindi po ito laban lamang ng Iglesia ni Cristo, laban po ito ng bawat Pilipino. Sana makita ko kayo bukas.
Thank you, ma'am.
Salamat!
Salamat po, Ma'am Malou Tiquia.
Anong ano kasi sabi nila hindi daw ito corruption. Pagnanakaw na kasi kung corruption, tingi-tingi lang, kickback, kickback lang. Pero ito daw, pagnanakaw na kasi billion-billion na eh.
Robbery na daw ito, ma'am.
Oh, at saka ako, ang tawag ko nga, paggagahasa ng kaban ng bayan. Kasi yung amount na sinasabi, napakalaki. At makikita mo talagang may plano, may scheme sila, at systemic. Kasi sinabi ni Congressman ko, naghahatid siya ng pera. So, yun ang i-debunk nila na hindi ako nakatanggap, hindi yan totoo. Dapat maging diretso kasi yun ang hinihiling ng panahon.
Napakulong, ay, ang tagal-tagal na po ng issue at ang dami na pong ebidensya.
Ako, ang call ko nga dun sa ghost projects eh. Wala ka nang kailangang i-prove doon. Bakit hindi nila ipakulong? Ang sabi sa akin kanina ni Usec Castro, meron na daw. Ba't hindi niyo sabihin? Hindi sinasabi sa taong bayan, sino napakulong? Kontratista? Sinong politiko?
Ma'am, sa tingin niyo, sino ba talaga yung big fish dito?
Sino ang?
Big fish po dito.
O, alam naman ng bayan, di na kailangan sabihin. Di ba?
So, may isa pa ma'am, yung kay ginagawa ni Senator Lacson, ginagamit niya yung pagka-military niya, ma'am, parang ina-diver
Alam nyo, alam na.
Yeah,
tactic niya yung ginagawa niya.
diversionary tact.
Ano masasabi mo sa ginagawa niyang ganon?
Well, dati naniniwala ako kay Senator Ping Lacson eh.
Ngayon, hindi na.
Pero yung performance niya, hindi ko maintindihan kung saan dadalhin. Kung kayo ay naandun para depensahan ng Pangulo, sabihin niyo na ng maaga. Kasi kitang-kita naman yung kulay.
Appeal ko rin kay Senate President Sotto, yung sabihin mong wala kaming pakialam sa mga tao, sa mga nagrarally, parang maling-mali naman yata yun dahil ang kapangyarihan nila galing sa taong bayan. Nung eleksyon, kilala nila ang taong bayan.
Yes.
Ngayon, ang taong bayan nagagalit. Ang sasabihin niya, wala kaming pakialam dun sa mga nagrarally. Parang mali naman yon.
Opo, opo. Kasagsagan po ng investigasyon, bigla siyang nag-file ng resignation. Anong gusto niyang palabasin doon sa pagpa-file niya ng resignation?
Sino nag-file?
Si, di ba nag-file siya ng isang buwan na, ano ba yun, leave?
Live.
Sino yun?
Si Senator Panfilo Lacson.
Lacson.
Umalis siya sa Senate Blue Ribbon Committee.
Oo.
O alam mo, ngayon lang yan nangyari sa kasaysayan ng Senado eh. Ang chairman ng Blue Ribbon, hindi yan bumibitiw. Tapos, inalaw pa rin ng senador na Senado na bumalik. So, minsan yung tradisyon, hindi nasusunod dahil may linya ng politika.
Ma'am, itong ICI, ma'am, sa tingin mo po kailangan nang itanggalin,
Abolish.
Wala namang ICI.
i-abolish?
Wala yan.
I-abolish na lang, ma'am.
Biro mo nag-testify doon si Speaker Martin. So, ang challenge ko sa ICI, make public the transcript of his testimony. Kasi makikita natin, pag binangga natin yan kay Congressman Co, may nagsisinungaling. Sino sa kanilang dalawa?
Ma'am, last po.
Okay?
Ma'am, bigla din naman po doon sa sinabi ni Tito Sotto na before siya tumakbo sa pagkasenador. Yung kapag nanalo siya, ibibigay daw niya po yung sweldo niya sa mga mahihirap na estudyante. Sa tingin niyo na ano niya, nagampanan na, yes po, naibigay
Natuloy?
Sino bang Remulla nagpapatawag
kaya niya?
Well, tanungin natin siya.
kay Zaldy Co?
Kasi kailangan mapakita.
Si Jonvic ba o si Ombudsman?
Zaldy Co.
Parang yan yung sinabi na binalik ang pondo ng PhilHealth.
Si Boying. Kasi siya yung nasa ombudsman.
Nabalik ba? So, ang tanong ko sa
Parang wala pang balita.
Parang wala, ma'am eh.
Treasurer ng Republic of the Philippines, natanggap niyo ba yung binalik na
Eh, yan ang hamon sa kanya.
Kailangan binalik.
utos ni Presidente?
Daw kung
Sa tingin ko wala.
Parang yan house show lang po tayo, ma'am, ano?
Itanong namin.
Budol.
Ah, yun. Yung nga.
Ma'am, last na lang, ma'am. <laughs> Sorry. Ito pala. Kasi pinapatawag ni Boying Remulla si gusto papuntahin sa kanya si Zaldy Co. Ano masasabi niyo po doon?
Well, kung gusto ni Congressman Zaldy Co bumalik, di ba? Mahirap naman kasi yung sitwasyon niya na nasa ibang bansa siya, tapos dalawang anak niya nandito. So, kung talagang gusto nilang makita ang katotohanan, on the side of Congressman Co, dapat bumalik siya. On the side of government, dapat i-ensure nila na makakabalik siya at safety.
Safety.
At bakit gusto makaharap ni Boying Remulla? Sabi ng mga netizen, alam na.
Well, kailangan mo talaga yung sworn statement eh. Yung video kasi, kailangan niyang panumpaan yung kanyang salaysay.
Hindi yan mag-stand sa court kasi.
Okay?
Okay, thank you, ma'am.
Thank you, ma'am.
Thank you po.
Salamat, salamat.
Thank you po, Ma'am Malatiquia.
Salamat po.
Salamat.
O mga pulis, ano nangyari? Ba't nag-ipon-ipon na?
Yeah.
Ha?
Ma'am,
Father, hindi ko matapos ang taon na ito na hindi ka po gumalaw. Matapos po ang taon na ito na may na-receive kami pagbabago para po sa bansang Pilipinas. We're claiming the change. We're claiming the change for this country. The suddenly moving of God's power. We apply to this country. Father, we seal every prayer, every declaration, at sa lahat po ng mga gagawin sa kabuuan po ng araw na ito at sa mga susunod na araw. We receive answers from your lips. We receive answers from your hands. We receive miracles from heaven. And we see the God, the God, the God of the Philippines. It's belong to you, oh God. You are the God of it. You are the God of all. And thank you, Father. We sealed it by the holy and precious blood of Jesus. Jesus' name. Amen.
Hallelujah, Father. Hallelujah. Amen. Father God, indeed, Father God, may you bring, Father God, an awakening. That you will be able to bring, we believe that you are able to bring an awakening, Father God, sa bansang ito, Father God. That you are able to bring transformation, Father God, sa bansang ito. A reformation, Father God, pagkabukas ng aming mga mata sa katotohanan at realidad, Father God. May you bring an awakening, Father God. Oh, stay above.